Tuwing umuulan, isa sa mga iniingatan natin ay ang mabasa ang mga gamit na dala kapag lalabas ng bahay. Pati suot mong damit, posible ring maulanan at kung hindi maiiwasan, malulubog ka pa sa baha. Ang mga gamit na pangontra sa baha sa report ni Jun Veneracion.
Ngayong panahon ng tag-ulan, mabentang mabenta ang mga waterproof na kagamitan. Ang tindahang ito, nag-aalok ng iba't ibang pangontra sa baha at ulan. Nariyan ang dry bags na pwede mong paglagyan ng kahit anong bagay na ayaw mong mabasa kahit lumusong ka pa sa baha. Mabibili ito sa halagang mahigit dalawang daang piso.
Ibuksan mo lang, ipasok mo lahat ng mga bagay na ayaw mabasa, t-shirts, what or whatever na ayaw mabasa, then ilagyan mo ng hangin sa loob, then i-roll mo lang, tsaka i-clip mo.
Okay. Once na naklip yan, kagaya niya, nakaklip na siya.
Impenetrable na yan.
Oh?
Impenetrable na yan.
Kahit i-submerge mo yan, anong gawin mo dyan, hindi mababasa yung nasa loob.
So, submerge mo yan, hindi yan mababasa.
Meron ding hard case, iPod case, map case, at ang backpack cover na itinatakip lang sa bag.
Meron silang mga libro, books na ayaw mabasa. Sa mga estudyante na ayaw mabasa yung mga gamit nila, yes, eto ang sagot.
Ito pala yung sagot. Mga magkano naman to?
Backpack cover. Backpack cover is one eighty.
At kung damit na pang rainy season naman ang pag-uusapan, kumpleto rin sila niyan. Mga dryfit shirt ang kanilang inirekomenda na baunin ngayong tag-ulan. Ang maganda ro dito sa mga tinatawag na mga dryfit shirts, kunwari mabasa ka, kunwari mabasa ka, ang gagawin mo lang dito, ihahang o squeeze mo lang siya, tapos noon ihahang mo lang for about ten minutes.
Ah, yes. Mga ten minutes, yes. Even in room temp.
ten minutes, pwede mo na siyang suotin uli. So I mean, pag, pag nabasa ka ng ulan, nalubog ka sa baha, ito, ito yung pwedeng mga gamitin mo.
Gamitin.
Meron din mga waterproof na sapatos. Narito naman ang practical tips para huwag masira agad ang sapatos ninyo kung hindi ito waterproof.
Pero kung gusto makatipid, kahit crumpled pwede nang
Kung balat ang sapatos, baby oil o kahit cooking oil ang ipunas para huwag agad masira sa ulan.
pwede cooking oil na try ko na. Protective. Sa kapag napabayaan po natin yung leather shoes natin at hindi natin nalagyan ng oil base yung yung pinaka-leather niya, ah, al a long run, magbabago po yung texture niya. Magkakaroon ng crack-crack, tsaka magbabalat na po yung leather shoes.
At bilang pangontra naman sa mabahong amoy, mabisa daw ang paglalagay ng asin sa sapatos. Sa pagpapatuyo naman sa sapatos, mahalaga rin daw na lagyan ito ng dyaryo o kahit anong papel sa loob nito.
Hanggang dito. Hanggang uh, tuyo na siya, medyo yung habang pinapatuyo natin siya, tsaka po natin lalagyan ng mga crumpled papers o dyaryo sa loob para yung porma ng sapatos hindi magbabago.
Ah, pag walang, walang, pag walang papel, mag-iiba-ibang anyo niya, yung bote niyan?
Mm. Oo, mag-iiba, papangit po yung itsura ng sapatos niya, tsaka yung yung mga texture niya mag-iiba na, magkakaroon ng crack.
Ah, talaga? Maraming tips, maraming kagamitan. Pero sa huli, kanya-kanyang diskarte pa rin yan para makaiwas sa baha at ulan. Jun Veneracion, G M A News.
Mga kapuso, iba na po ang may alam ngayong tag-ulan. Dapat I am ready. Tatlong M po yung ating dapat tandaan. Magplano, magsiguro, makibalita para I am ready.